Wararat mga amigo, ko si VerallsMoto W sa Japan, dili adunahan, hangtod karon nagyapon sa kalisod nga kahimtang.
O F Hang Og Pado Uli Og Kan La Pero
Karong adlaw mga amigo, padong ta pauli ani ta sa mainit nga adlaw, sa mainit nga panahon. Ni deng mga oras alas nuwebe na ni sa kabuntagon. Pero tan-awa ninyo og unsa ka nag-init sa udtong tutok.
Init Ba
Unya dili madugay madali na tong lakaw diha. Aw naabot na ta diring dapita, padung na ta sulod aning building.
Nga
Grabe jung inita kayong panahon no, tan-awa. Kay grabe man kahayag sa kalibutan.
Kay Tan
Dili madugay madali na tong lakaw diha.
Aw
Ning sulod na ta ning building nga ari tagi sa escalator padung sa third floor ba, sa departure area gani.
Tor Ba
Pag abot ana diha, aw munaog na puntaan na sa second floor.
Aw
Kay naa man didto ang pasud sa station sa saka kanaog ra gud ta ani, murag atong kinabuhi na ay usahay malipayon, na say usahay dili, hinulman ra man ta aning kalibutan.
Kay Tren God Ba Kay dili Na
Bitaw bitaw bitaw, unsa naman sa imong gistorya? Aw ari tagi sa hagdan ay munaog ta padung sa second floor kay naa man diri dapita ang pasud sa station.
Ba Aw Pag
Musulod na ta na. Pagsulod na ko ana, aw di jud madugay madali naabot po dayon ang train nga tren diretso na ni didto sa among gipuy-an dapit.
Ba Mao
Unang di jud masayang ang atong pagdalig lakaw kay naapsan man ato ning tren nga atong target sakyan gani.
Ba Sani
Sakay na ko ana, ah, ingon ani sad kamingaw.
O
Mao ni nakanindot kay dili huot, pero sa imong paglakaw ana tanan ang kainit.
Ba Aton
Sulod sa tren maski gamay ra mo, ah, init sad kayo. Unya dili madugay madali na tong lingkod-lingkod yang dapita.
Aw
Andam-andam na tana kay munaog naman sad ta.
Ta
Ingon ani kasagting ang init sa gawas oh. Grabing inita jong panahon. Aw aring dapita huwat na tana mo abli ang pultahan kay mogawas naman ta. Ari na sad ta magsugod riglakaw ang dapita.
Ara Ta
Paggawas na to ana, ari na sad ta sa hagdan padulong. Kay ari man jud ta diri mogawas kay adto na munaog sa ubos.
Kay
Kay naa man ta sa second floor ani, naog ta dito sa ubos kay adto ta mogawas.
Kay Ba
Mingaw-mingaw rong dapita oh, gamay ra kayong tao ba.
Gama
Gamay rang tao ron kay grabe man kasakit sa init.
Init
Ingon ani jud kamingaw oh, tagtag kayong tao ba, tan-awa ninyo.
Dot
Unta pagkasakay train kay gamay ra kayong tao pero grabing inita.
Aw
Di ta mo balibad anang kainit kay ato nang sugukon.
On
Nya kini diring dapita padung na tagawas ani nga station.
Ar An
Ari na sad ta diri mag-agian. O man nga station atong agianan jud. Mas dali man diri dapita ba kay diretso gani.
Mas Ar
Ari ay magamit na sad niya atong pasmo kay di man ta kagawas og di na to ni gamit.
Aw Ton
Ato nang ipanso diring dapita aron makagawas ta ba. Awa oh, pagpanso ana amatik gawas ta diretso.
Kwart Aw
Kwarta na sad sila. Ato nang padayonon kay diha man nakasalalay atong panginabuhi.
Buhi Ne
Panginabuhi nga pamugas gani. Sus pastilan, tan-awa ninyo og unsa kasagting ang payong-payong patana kay grabing inita di jud madala.
Init
Ang nakanindot diha tan-awa ninyo.
Kinyo
Kita nagpayong-payong pero ang uban diha galakaw aw gisugok ang init.
Giso
Gisugok ang kasakit sa adlaw ba. Awa lang ng mga tao diha baway payong-payong.
Ay
Kita man gud mainita gamay alagom diretso.
So
Pero kana sila og mainitan kay mupuwa ra man ta og mainitan kay mulagom man diretso.
It Aw
Mao nang magpayong-payong ta molakaw. Bahalag unsay kay istoryaan ang uban, ang importante gapayong ta. Ang atong panit hinulman ra man ba, murag atong kinabuhi ani kalibutana hinulman ra.
Ta.